At ayan na nga mga kapatid, napakarami po nating nabili sa ating mga viewers at ang dami pong hindi pa rin makapaniwala sa mga binibili nating coins. At isa na nga dito yung year two thousand six na twenty-five centimo coin. Ayan, kitang-kita nyo naman, napaka-legit mga kapatid. At ang daming nagsasabi na meron daw sila nito pero wala namang maipakitang litrato o video ng kanilang twenty-five centimo coin year two thousand six. Malaki na po ang bili natin dito na hindi bababa sa two thousand pesos mga kapatid. Basta po tugma yung inyong iaalok na twenty-five centimo coin na may taong year two thousand six. Ayan, napakalinaw naman mga kapatid. So i-make sure nyo muna mga kapatid na meron kayo nito ha, bago po kayo mag-message sa ating Facebook page. Ang dami po kasi nagsasabi na meron sila. At ito na ang isa mga kapatid sa Leyte Gulf Landing Commemorative Coins fiftieth Anniversary ang binibili natin dito mga kapatid. Patuloy natin itong binibili hanggang sa ngayon. Isend nyo lamang po ang litrato. five piso po. five piso na Leyte Gulf Landing. Ayan mga kapatid, na fiftieth anniversary. Kadalasan po kasi ng inaalok sa atin seventieth. Hindi na po yun ang ating binibili. Ito na po fiftieth anniversary Leyte Gulf Landings. Yung seventieth po ay common na lang po yun. At ito mga kapatid, yung year two thousand six na kadalasan din natin nabibili. Napakarami nagtataka mga kapatid na ito nga ay binibili natin. At napakaraming nagulat mga kapatid na ito nga ay binibili natin sa hindi bababa sa one thousand pesos na sa ngayon. Ayan, year two thousand six mga kapatid. Ayan, kailangan maganda pa po ang kondisyon. At syempre mga kapatid, kung hindi na po maganda ang kondisyon ay mababa na lang po ang bili. At isa na nga din dito mga kapatid, yung year two thousand nine na napaka-trending sa ngayon mga kapatid. Ang daming nakapagbenta sa atin nito mga kapatid, year two thousand nine. Yung iba ay naisukli lamang sa gasoline station, sa jeep. Ayan mga kapatid, hindi nyo alam na ito po ay may mataas na din na halaga. Kaya i-P M nyo lang ako sa ating Facebook page agad-agad mga kapatid. Picturean nyo po yung inyong mga ganitong uri ng klase ng coin. Ayan, ilista nyo po, baka malimutan nyo na naman mga kapatid. Ang dami po kasing nalilito. Minsan ang inaalok sa atin, five pesos year two thousand nine, hindi po yan ang ating binibili. ten piso po sa year two thousand nine.
Dapat
Dapat po tugma ang inyong inaalok. At dito naman sa isang ten piso year two thousand seven, eh, napakalinaw mga kapatid, napakaganda ng kondisyon nito. Kaya kung makakakita kayo nito, ayan mga kapatid, itago nyo po muna at ayan, picturean nyo, i-message nyo sa ating Facebook page. Ayan, wag na kayo magpahuli mga kapatid.
Ang daming di makapaniwala at yung iba naman mga kapatid, sinasabi na meron daw sila ng mga ganitong uri ng klase ng coin. Ayan, isin nyo kung meron po kayo mga kapatid. At ito naman mga kapatid, nabili natin sa Bulacan. Ito naman po yung mga uri ng error coins na tinatawag nating double print. Ayan, kung makikita nyo, dalawa po yung pagkaka-imprinta dito mga kapatid. Ayan, kilatisin nyo pong mabuti yung isinusukli sa inyo. Baka mamaya ito na pala yung inyong hawak. So ayan, binibili natin mga kapatid, pati po yung mga ganitong uri na piso. Ayan, ito naman piso pero dalawa pa rin po ang pagkakaimprinta. Error coins pa rin po ito at kinokolekta namin. Binibili po namin yan nang hindi bababa sa isang libo mga kapatid. So kitang-kita nyo naman mga kapatid kung gaano ka-error at ka-rare itong mga ganitong uri ng klase ng double print. Ayan mga kapatid, basta po mga ganitong uri, ayan, pwede po nating bilhin sa inyo. At hindi po tayo magdadalawang isip na yan po ay kunin agad at bayaran po agad sa inyo. So bali po tatlo yung ating nabili. Ito po yung isa na twenty-five centimo coin na double print din. Ayan mga kapatid. So ganyan po yung mga uri ng error coin na patuloy nating binibili. So kanina naman mga kapatid, meron ditong nakakita sa palengke namin. Ayan, year two thousand nine, kinuha po agad natin ng one thousand pesos. Ayan, napakaganda pa ng kondisyon. Kung makakakita kayo ng ganyan, ayan, pwede po natin bilhin yan. Pero kung two thousand nine na five pesos ang iaalok nyo, pass po muna mga kapatid. Dapat po ten piso coin year two thousand nine. At ito naman mga kapatid, galing pa ng Cavite. Yan, two thousand seven. At yung gold coins na to, yung Elizabeth Australian dollars, ayan, fifteen dollars. Para sa mga hindi po nakakaalam, bumibili rin po tayo ng mga gold coins mga kapatid, silver coins. Ayan, isi-share ko sa inyo mamaya. Ang dami natin nabilan sa mga iba't ibang lugar. At nung mga nakaraan, ayan, year two thousand six pa rin yung nakita ng ating viewers na napakaswerte. Ayan mga kapatid, napakalinaw at maganda pa po ang kondisyon nito. Year two thousand six po na five pesos ha, hindi po ten piso. Year two thousand six na five peso coin. Ang dami po kasing nalilito, baka mamaya kung ano-ano na lang po ialok nyo sa atin. Dapat po tugma year two thousand six sa twenty-five and five peso coin mga kapatid. At marami pa mga kapatid yung mga ganitong uri ng, ah, fifty centavos, nineteen forty-five, nineteen forty-four pababa ang taon. Pwede ko pong bilhin yan sa inyo. Ayan, napakarami nating nabilhan nito nung mga nakaraan. Ayan, Cavite, Santa Rosa, San Pablo, at sa iba't ibang probinsya. Ayan, maraming maraming salamat po sa nagbahagi at nagpaubaya ng kanilang mga lumang barya dito sa Barya Official P H two point zero. Ayan, may mga specific po tayo na binibili sa mga lumang barya. nineteen forty-five, nineteen forty-four pababa mga kapatid. Kasama po yung ten centavos, twenty centavos, fifty centavos. Ayan, kung makikita nyo, ayan mga kapatid, napakaganda pa nung ating mga nabili. Ito po twenty centavos at meron din pong ten centavos dito. Pero kasama rin po yung fifty centavos mga kapatid ha. Hindi ko na po binibili yung mga nineteen fifty pataas mga kapatid sa mga ganitong uri ng klaseng barya. Okay, so ito naman toler mga kapatid na silver coins. Basta mga silver coins pwede kong bilhin sa inyo mga kapatid. So ang dami pong nag-alok sa atin nito mga kapatid, yung mga ganitong silver coins. Yun nga lang mga kapatid, napakalayo nung iba at yung iba hindi po marunong magpa-ship, okay? So dapat po aralin nyo magpa-ship mga kapatid, madali lang po naman. So ito naman mga kapatid, yung mga silver coins na panda na nabili natin. Eh. Marami pong salamat sa nagpaubaya. Napakarami nating nabilan ng mga ganitong uri ng klase ng barya. Ayan mga kapatid, yung iba hindi ko na rin po na i-video sa sobrang dami mga kapatid, okay? So ayan, kung pamilyar kayo at meron kayong mga ganito, pwede nyo pong ialok sa atin. Ito yung kadalasan natin na bibili, one peso Pilipinas. Napakarami nating naitago nito at napakarami pa rin nag-aalok sa atin, hindi lang po natin na-entertain o nare-replyan. So ayan mga kapatid, pasensya na po talaga at napakarami nyo. So ayan, napakarami po nating nabilhan sa ating mga viewers. Ayan, lahat po yan ay galing po sa ating mga viewers na nagtiwala sa atin. So ayan mga kapatid, hindi lang po coins ang ating binibili. Pwede rin pong mga paper bills, basta mga malulutong pa at maramihan po. At yung iba, mga error bills, pwede po nating bilhan yon mga kapatid. So para po sa lahat po ng gustong magbenta, ayan, isend nyo lamang po yung picture ng inyong mga coins. At ayan, i-assist po kayo ng ating editor mga kapatid kung papaano po yung magiging transaksyon. Mabilisan lamang po. Salamat.